Back mga Kaili, dito naman tayo. At isang panibagong episode, napakasimple lang para sa ating episode Kaili. Kaya simula yung naging vlogger tayo Kaili, isang taon na tayo, ay hindi na halos tayo nakakatikim nung tayo ay hindi pa vlogger Kaili. Napakasimple lang, kaya balikan natin dahil simple Kaili, maalala mo at mamimiss mo yung mga pagkain na napakasimple lang, na walang si Chiburichi, walang kuskus balungos. <laughs> Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Napakasimple lang Kaili ang ating episode kay for today. Wala tayong rice, kamuting kahoy ang gagamitin natin. <laughs> Napakasimple lang Kaili. Para lang tayo nasa probinsya. Balikan natin nung tayo maliliit pa na nasa probinsya. Tapos, inihaw na pakol Kaili. Bihira lang to dito Kaili dahil hindi naman yan kilala. Kaya nadaanan natin, bumili tayo ng dalawang piraso, ihawin lang natin. At meron tayong dilis at meron pang tawilis Kaili. Wow! Napakasimple lang at masarap. Kaya yung mga OFW natin dyan na hindi nakakatikim sa mga ganitong luto, ay makikita nyo na Kaili sa vlog na to. Kaya sana panoorin nyo Kaili at papakita ko muna ang aming sangkap, pati yung mga gagamitin natin Kaili. Kasi magsasaing pa tayo. Medyo matagal-tagal din Kaili. Kaya kung handa na kayo, tara!
Let's go.
<laughs> Anong episode natin for today?
Inihaw na
Pakol.
pakol.
<laughs> Yan Kaili, bihira lang talaga yan dito sa amin Kaili sa Taguig. Kaya nakita natin Kaili dahil natikman ko yung Kaili, maliit pa lang pero mas masarap siya. Kaya tara, pakita ko muna ang aming mga sangkap para magsaing tayo sa ating kamuting kahoy. Wow, wow, wow! Mapapalaban kami ngayon Kaili na walang rice. Kamuting kahoy ang gagamitin natin. Kaya handa na kayo? Tara! Let's go! Ipapakita ko. Yan, ito yung dilis natin Kaili. Wow! Yan o, sariwang sariwa Kaili. Napaka-fresh. At ito yung tawilis natin, isasama natin para may twist. Yan. Ito yung pakul natin Kaili, dalawang piraso. Wow! Mamma mia! Yan Kaili, oh. Ito, ihawin lang natin ito Kaili. Napakasarap at napakasimple lang to para sa ating episode for today. Ito yung sangkap natin. Meron tayong luya, siling pula, sibuyas, kamatis, kalamansi Kaili, at sibuyas dahon. Siyempre ang ating pampaasim. May suka pa tayo Kaili. At ito yung kamuting kahoy natin Kaili. Wow, wow, wow. Yan. Balatan muna namin to Kaili at isasaing natin. Kaili, si Boy Mukbang Kaili, binabalatan niya na yung <laughs> kamuting kahoy natin. Nahirapan si Boy Mukbang Kaili magbalat.
Kaili, babalat tayo sa ating kamuting kahoy. Ito Kaili ay challenge. <laughs> Kaya mahirap Kaili pag hindi talaga eksperto. Alisin lang natin Kaili. Minsan hindi Kaili matanggal. Mabilis pa. Ito talaga Kaili ang number 1 Kaili na pinapartner sa kinilaw, kamuting kahoy. Kaili, napakasimple lang. Kailangan natin kayasan pa natin para mawala yung ano. Yan. Yan Kaili, balikan na lang natin ulit pag nagsasalang na tayo sa ating kamuting kahoy. Yan Kaili, kunti na lang. Kaya kailangan Kaili, pag kumain ka ng masarap, simple na masarap, paghirapan mo Kaili. <laughs> Mahirap si Boy Mukbang Kaili sa pagbabalat. May iba kasi Kaili na hindi nasasama yung ano, kailangan mo siyang ano. Yan Kaili, balikan lang natin. Hugasan ko muna yan at upload na tayo Kaili pag nagsalang na tayo. Kaili, isalang na natin ang ating kamuting kahoy. Wow! Biniyak natin to Kaili ng kalahati para mas madaling maluto. Kaya pag kumain ka ng ano Kaili, paghirapan mo muna bago mo maabot at makain. <laughs> Yan. Asin lang to Kaili ang ilalagay natin para mas maganda. Lagyan natin ng asin. Yan. Diba? At lagyan natin ng asukal Kaili. Lagyan natin ng asukal. Mga 2 kutsara Kaili. Yan. Tapos, alam na, lagyan na natin ng tubig yan. Para isalang na natin yan Kaili para sa ating sinaing na kamuting kahoy.
Yan Kaili, salang na natin yan. Kaili, salang na natin. Salang na natin ang ating mahiwagang kamuting kahoy. Wow! Kaili. Para ayusin na natin, Kaili, yung mga isda natin. Yan, balikan na lang natin yung pag naluto na. Kaili, maghimay na tayo, Kaili. Tanggalan na natin ito ng ulo. Ating dilis. Yan. Lagay natin dito. Kailangan lang, Kaili, dito ay matyaga. Kasi pag mainipin ka, Kaili, wala. Hindi ka, ano, Kaili. Kaya ito lang yung gagawa ka ng mga ganitong recipe, Kaili. Kailangan lagi ay mahaba ang pasensya. Dahil ito ay medyo mabutingting. Yan. Si Boy Mukbang, Kaili, malapit na rin matapos. Yan o. Malapit na rin matapos si Boy Mukbang sa kanyang pag-i-slice ng mga sangkap natin. Yan. Kailangan kasi, Kaili, matanggal yung ulo kasi pag hindi mo tinanggal yung ulo, Kaili, ay medyo mapait. Pero may iba, Kaili, hindi na tinatanggal. Kasi lang, Kaili, tayo, mas maigi matanggalan natin ng ulo. Kasi tayo rin ang kakain, Kaili. Huwag natin pahirapan yung sarili natin sa ganong sistema. Pero iba't iba rin, Kaili, yung mga tao. Pero sa atin, the best yung tinatanggalan yung ulo, Kaili. Yung iba nga, tinatanggalan pa ito ng tinik. Itong dilis na to, Kaili, napakaliit na nga to. Tas tatanggalan mo na ng tinik, parang ang makain mo, Kaili, ay balat na lang. Mas maigi ulo na lang tanggalin. Yan. Para maayos. Kaili. Tapusin ko lang to, Kaili, at balikan na lang natin ulit mamaya para hindi gaano mahahaba yung video natin, Kaili, sa pagproseso. Yan, ito na yung ano natin, Kaili, hanggang matapos. Yan, tapos ganun din yung ano, Kaili. Yung tawilis natin ay bibiyakin lang din natin, Kaili. Tatanggalan lang din natin siya ng tinik. Yan siya, Kaili, tanggalan natin ng tinik dahil malaki. Ito kasing dilis ay maliit lang. Ulo na, ulo lang, Kaili, pwede na yan. Yan. Yung tawilis natin, Kaili, ay ganito lang din ang proseso. Bibiyakin mo lang gamit ang iyong kamay. Yan. Tapos, yan, nabiyak na. Dito ka sa buntot magsisimula, papunta sa ulo. Hilahin mo lang yung buto niya. Yan.
Okay na, Kaili. Yan, tapos tsaka hilain mo yung buntot. Yan. Finished product. Yan, Kaili, ang ating... Yan, Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya. Kaili, balikan natin yung sinaing natin na kamuting kahoy. Wow! Yung Kaili, oh. Kunti-kunti na lang, Kaili, ay okay-okay na yan, Kaili, yan. Balikan muna natin, takpan muna natin yan. Yan. Yung Kaili, yung kilawin natin, naka ano na, mamaya hugasan natin ng suka yan, Kaili, naka-prepare na siya. Pinapatulo muna natin, Kaili, para maubos yung tubig. Yan, Kaili, hugasan muna natin ito ng suka, Kaili, yung kilawin natin. Yan. Tapos itatapon natin to, Kaili, yung pinaghugasan niya bago natin timplahan. Wow! Napakasimple lang to, Kaili, para sa ating recipe for today. Yan, Kaili, pwede na to. Tapon na natin tong suka. Yan na, Kaili, yan. Tinapon na natin yung ano, timplahan na natin yan, Kaili. Para sa ating kilawin na napakasimple lang, suka. Wow! Ilagay na natin, Kaili, ang ating luya. Ilagay na natin, Kaili, ang ating kamatis. Wow! Oh, may luya pa. Sibuyas. Siling pula. At yung sibuyas natin, Kaili, na dahon. Ayan. Napakasimple lang para sa ating oh, wow! Ang bango, Kaili. Panalo. Nagugutom na kagad si Boy Mukbang, Kaili. At maglagay tayo ng asin. Kaili, maglagay tayo ng asin. Titimplahan na natin yan. Yan. Kunti pa. Yan. Piga na natin ng kalamansi para sa ating kilawin. Wow! Napakabango. Yan. Napakabango, Kaili. Yan. Yan, Kaili. Mikos lang natin. Wow! Pwedeng pwede na to, Kaili. Swak na swak, Kaili, sa ating kamuting kahoy itong kinilaw natin at yung inihaw na pakul. Dagdagan pa natin ng konting suka, Kaili. <coughs> Excuse me po. Yan.
Kaili, yung iba Kaili naglalagay ng paminta, pero tayo asin lang Kaili para mano natin yung lasa. Check natin Kaili kung okay na para mag-ihaw na tayo Kaili dahil nagpapalingas na rin si Boy Mukbang. Wow! Panalo Kaili. Yan, balikan muna natin Kaili, magpalingas muna si Boy Mukbang. Yan na Kaili, okay na yung kamuting kahoy natin Kaili. Punta na natin si Boy Mukbang dahil nag-ihaw. Palamigin na natin yan Kaili. At yung kilawin natin Kaili. Wow! Nakakagutom na Kaili. Yan. Puntahan natin si Boy Mukbang. Wow, wow, wow.
Ako ni Mama.
Malingas na. Ilagay na ni Boy Mukbang ang ating pakol. Yan. Good size. Yan. Balikan na lang natin ulit yung Kaili mamaya. Wow. Pakol. Oh, binaligtad na natin at konti na lang maluluto na.
Ay, pulutan dire oh.
Wow.
Black pen na pakol ba?
Pakol, pakol ba?
Oh,
Pakol pulutan.
Pakol.
napakabango.
Pakol.
Yan, balikan na lang ulit natin yan pag okay na.
Ikas duwaon. Dani kuan ni
Batyong.
Wow, wow,
Batyong.
Taas batyong pakol ba?
wow.
Dito duwahon.
Kit ara ni Boss nanti humod.
Yan. Yan na Kaili, oh, ang ating finished product at ang ating inihaw na pakol. Wow! At yung Kaili, kamuting kahoy lang tayo at gutom na si Boy Mukbang Kaili. Oh. Macha-challenge si Boy Mukbang Kaili na walang rice. Ito muna, oh. Pakol na inihaw natin Kaili. Wow, tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Yan, kamuting kahoy natin Kaili, tara! Wow! Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng recipe. Wow! Oh my God! Wow! Yun mga Kaili, katatapos lang natin mag-ihaw na simpleng recipe at kinilaw na dilis at tawilis. Ito yung inihaw ng pakul natin Kaili. Wow, first time namin itong gagawin Kaili. At ito yung ano natin, rice, kamuting kahoy. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa Rara. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat yung mga maraming salamat Lord and God bless us.
Amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara, kain tayo sa inyo. Jimboy Lauriso, Mads in Japan, and Bisdak living in Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo, and Laila Katagayama. Tara ma'am, kain tayo, Ma'am Michelle Kawakubo. Sumabay ka na sa aming simpleng recipe na walang kuskus balungos. Kaya tara, tara ma'am Michelle, kain tayo. Wow, kilawin natin Kaili.
Okay, Kaili.
Hintay tayo.
Ayos Kaili, napakasarap yung kamuting kahoy natin. Nilagyan natin ng asin at asukal. Panalo. Pinihaw natin Kaili.
Oy, Jimmy Castro.
Pakol. Wow.
Pre. Ano pre, bugnaw kay pre, pre. Orange juice, pre. Holiday manok, pre, na.
Init.
Bugnaw kay pre, oy.
Ito ang masarap Kaili dahil maano yung laman niya. Oh.
Ah, pre.
Wow.
Bugnaw kayo mong Red Horse, pre, bala na kayo nun. Red Horse pinaok ba di sangi.
Panalo.
Awang sumsuman, pre, kanang ginamos lang. Suman
Sarap.
lang ginamos ba?
Ayos. Napakasarap kay ganito lang. Napakasimple.
Pakol. Galing duwagon ba pakol biglang latyon.
Mo kain tayo Mami Silva Kubo.
Ma'am ko bukan tayo, ma'am.
Sige. Tanawa, tanawa pakol, pre, lami kayo, pre, tanawa, pre.
Sarap.
Pre. Pre Jimmy, tanawa.
Ah.
Tanawa pakol ha. Ingon lang
Sarap ng kinilaw natin Kaili pag minsan-minsan ka lang makakain.
Oh. Awaw. Basta lami as pakol aso-aso pag yun, pre, oh. Oh, kita ka ng aso, pre, oh.
Ah.
Humot kay pre, oy. Humot kay bilang-bilangan. <laughs> Humot kay duha ng pakol ba? Oy, wala putol, tanawa oh. Basta humot kay pakol yun, pre. Wala yun.
Ayos Kaili.
Pakol ba, pakol, pre. Pre. Tanaw tanaw.
Kaili, oh, kamuting kahoy, sarap.
Ay, tago-tago damit. Ay, gawas ya. Wow, tiil sa pakol. Tiil sa pakol o tiil sa Red Horse.
Sarap yung inihaw Kaili.
Tanawa ng unod sa pakol. Aso pa oh. Perte lang yan.
Grabe.
Aso oh.
Ah.
Oo. Dako kayo rin ba?
Sarap. <laughs>
Amit.
Challenges to Kaili.
Pre.
Sarap.
Kaon mo pre. Ano magabi na ka pre? Pre. Maglulit mo ka.
Sarap talaga Kaili ang kamuting kahoy pag may asin at kunting asukal Kaili. Sarap.
Tagay nga kaon ba? Tagay kaon. Tagay tagay. Ano kalaki tagay niya way kaon hubog ko diri ha.
Ayos Kaili. Kinilaw natin Kaili.
Ay, Diyos mo. Agaw, sige pre, tagay gaw. Agaw, tagay, kaon.
Sarap Kaili. Oh. Wow. Talagang suabe.
Dayo kaon pakul.
Ang ganda ka, oh. Sarap kay. Napakasarap. Ayos.
Ano mo? Ay,
<laughs> Napakasarap pala itong isda na to, Kaili.
Hoy, Dong Michael, eh dong.
Kasi nakikita lang to natin, Kaili, ng mga vlogger na taga Palawan.
Alam mo dali dong, dong, ayo ka. Para Ronald
Napakasarap pala talaga.
Bugnaw. Akpas ko kay wa pa. Abot ko driver ko kay murag kay bako kay dako kayo. Container yung sakyanan ni container ba, container van.
Matigas yung laman niya.
Container van yung sakyan.
Kaya pala masarap.
Bahaw. Oh, dapat si Oy, Sir. Sir Budoy ba? Sir Budoy.
Ah.
Budoy ba?
Panalo.
May tigit ko na ito. Sir, tagay sir. Dahil balay sir, Taguig.
Ah.
Tagay ko ba kay kami niya.
Sarap.
Gani si Bong, taas ang vlog si Bong. Vlogger ma vlogger. Vlog construction lang ni sir.
Panalo ka.
Tagay, ginagmay. Tagay ginagmay, kaon ginagko.
Ganitong pagkain ng kain, napakasarap. Tapos kinilaw. Wow.
Eh, kami. Bugnaw kayo nito. Aso-aso pa ni bugnaw. Aso-aso ta mo gikan gi. Ano di maron mo kay ito magtrabaho. Holiday. Happy, happy, happy.
Sold out kayo yung kinilaw na sarap.
Uy, Melissa, Marco. Iya rin mga bugoy sa uwak. Tagay-tagay mga bugoy sa uwak.
Kaya malaman, no? Yung page niya. Sarap.
Pare Mat, asa mga pare Mat? Mat Abako, shout out sa asa mga pre. Ato pre pre. May gwapo kay sinugba pakol pre. Lami kay pakol pre, lami kayo. Pakol ba pre?
Panalo. Wow. Oh, tumalon pa.
Pare Mat. Lami kay pakol pre, oh, pulutan. Palisan na bahaw pre nga pinagahi kayo, bahaw nga mais pre pinagahi pagkang bituga. Pre, pare Mat.
Oh.
Na pre, oh.
Sarap na si Boy Mukbang kayo ni.
Pakol pre ba pakol? Dili ka pakol pre, daghay bangos, pero bangos pre, bukog na nabilin. Ha. Bukog na nabilin bangos tao. Luoy bangos, bukog na nabilin.
Napakasarap pala kayo talaga. Pakol na yan. Panalo.
Tabay ba naruray.
Oh, thanks God. Sarap. Sold out kayo yung kinilaw natin. Nadaanan lang natin to Kaili. Para kakaiba naman din yung naiihaw natin Kaili. Sarap. Nakikita ko lang to Kaili sa kapwa natin vlogger na yung mga content nila. Mga ganito talagang masarap pala talaga. Wow!
Sarap. Kaya lagi ko itong pinapanood kay Eli, si Zambales Spear Fishing. Mga ganito yung mga huli niya kay Eli sa pamamana. Ang sarap pala talaga. Kaya pag napanood ko yun siya kay Eli, nagugutom ako lagi yung mga content niya kasi nakikita mo mga ganitong isda. Napakasarap pala talaga. Panalo. Napakasarap. Yung kay Eli, sunod na naman tayo. Simpleng-simple lang, liligpit mo namin ito kay Eli bago kami papaalam sa inyo. Yung kay Eli at sunod na naman tayo. Sa simpleng recipe, inihaw na pakol at kinilaw na dilis. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!